Dito tayo sa may uh, uh, Manica, Libacao, Aklan, no, sa mga oras na ito. At uh, kagahapon or kagabi ay may isang uh, engkwentro na nangyari sa Manica, Libacao, Aklan. Ang uh, involved ay yung ating uh, mga tropa ng uh, Philippine Army at uh, ganoon din itong uh, mga grupo daw ng uh, rebelde na nanghihingi ng pera at pagkain. Sa tropa ng ating uh, Philippine Army ay walang casualty, pero sa tropa nung uh, sa mga grupo ay uh, sa kabilang grupo ay may isa raw na uh, namatay. At uh, hanggang sa mga oras na ito ay uh, hindi pa naibaba ang uh, bangkay ng uh, sinasabing uh, rebelde, mga kapobre, dahil nga mga three hours ang nilalakad nila bago makarating doon sa area na yon.
Itong pagka-encounter kagabi, sir. Yan.
Doon lang.
Sir, doon lang, sir.
Sige, sige. Pre, dalhon ko no! Pre, dalhon ko no!
Sumuno, sumusunod kami dito sa ating mga taga Aklan Police Provincial Office at uh, sa First Mobile uh, Company, no po, at uh, kasama din dito yung mga taga Soco Aklan, ano, ng Aklan na Police Provincial Office. Uh, sinasabi na nandito na sa taas yung uh, bangkay ng uh, isang uh, rebelde na nasawi, no? Doon sa may uh, Hilwan, doon sa may Hilwan, ano to? Hilwan na Manica, na, na nangyaring uh, engkwentro. Baw ah. Ay, umuulan ah. Grabe. Hello. Sikip. Basa gid. Ah, ito yung ano. Ito yung patay.
Oo.
Ah.
Yung lugar na napatay itong ano
Sino ba sir? Sino ba pwede?
Malayo, sir.
lalaki. Mga ilan ang edad niya po?
Malayo, sir. twenty-three kuno man ni Sir Juan kila to, Sir Libona.
Opo. Mula dito sa area na to, mga ilang oras ang ang nilakad po nila?
Kon civilian, sang oras lang ta, sir.
Opo, isang oras. O kaya kaya isang oras.
Hmm.
Pero sa inyong pagbulit bangkay ito, mga pilang oras?
Mga tatlong oras.
Ay, grabe tayo gali no.
Hmm.
Bukid gid ang portion to.
Walog, kalibunon gid eh. Paridweng, walog, ano di mo? Army
Grabe no.
Ito no
ito ka ah, pulis.
Palayo gid ang mayad ah.
mga kasama rong uh, mga residente.
Ito yung uh, area oh, mga kapods oh. Bundok. Amazing.
In, pila ang inyo nga kuan pila kuan ninyo tanan? Basta bayad lang.
Ilam, mati depende ma matamo ka sukot.
Ha?
Matamo ka sukot.
Away man kamo nga kuan oh. Taganang man oh kung pila yatag dali gid ah. Sino pa lang. Sige sige. Sino pwede natin surat sino ang ngalan to? Sino ngalan apelyido? Sino kita mo do? Sino mo ga tao? Eh gulong siguro ining kwa nga mga ah bangkayan siguro aton nga mga miyembro ng Philippine Army ay. Ha? Nga kung si nag at tropa daya, tropa aton nga Papa Alpha. Sir, sir, uh, nag-abot ang bangkay.
Okay, uh, live tayo dito sa may uh, area po ng uh, ano nga area sakop pa ng Manika, Libacao, Aklan.
Oo, oh, di di ka lang, di ka lang, di ka di ka lang gamit. Manika. Manika.
Uh, via satellite pa rin tayo. Dumating na itong uh, bangkay ng uh, isang uh, sinasabing uh, rebelde na nakaengkwentro ng ating uh, Philippine Army dito sa isang uh, sitio sa uh, Manika, Libacao, Aklan, uh, mga kapobre. Halos uh, nasa mahigit tatlong oras daw uh, bago na idadala ng ating uh, mga taga-Philippine Army itong uh, bangkay dito sa kinaroroonan na ngayong uh, uh, hapon na ito. Ang uh, oras natin ngayon ay anong oras na uh, dyan sa relo natin? Alas uh, dos treinta y siete ng uh, hapon na uh, mga kapobre.
Ala two thirty-seven.
So ayan, oh, makikita ninyo na itong uh, bangkay na ito ay uh, kung sa local term, uh, gintuwang-tuwangan, no? Eh, tinilayan na binalot, tinali dito sa may uh, kawayan na ito. No? Ito rin ang ating uh, mga taga-tropa ng uh, Philippine Army at uh, mga Libacao M P S, taga Soco.
Tropa ng
Ayan. Uh, yung hepe ng Libacao M P S nandito rin po, no? Si uh, Sir uh, Birinya. Mobile Force uh, Company na nandirito rin po sa lugar ngayon. Napakalayo kasi itong uh, area na ito, uh, mga kapobre. Ayan, no? Uh, yan po yung uh, pinakang uh, area kung saan po uh, dinala itong uh, bangkay ng uh, isang uh, tin tinuturing na rebelde, uh, mga kapobre. Ayun. Basi umus-os aton salakyan, no? Ako lang dikara.
Wala, naka handbrake lang, okay lang. Hindi rin naka-handbrake.
Kataas gid abi nga mayad. Tara, oh.
Hindi rin naka-handbrake. Ang bangkay.
Dito siguro ikakarga ito, ano?
Ah, sa Philippine Army truck. Army truck.